Ba, o ba't nagagalit siya? Ay, rugo, parang ako po yung
Love!
Hindi, hindi yan.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave.
Matara na.
Let's go na, sabi mo.
<laughs> Ah, sige.
Come on, let's go.
Hello, vlog. Welcome to me. <laughs> Welcome to me. Hi, guys. Ito po, punta kami dun. Kasi po, meron daw nag-harvest ng sibuyas. So, it's free na mamulot.
Harvest tayo ng onion.
Nakapag-harvest na ba kayo dati? So, first time nila. First time nila na mag-harvest.
I'm balancing.
Ayan. Yeah, you're balancing.
Nahulog ko.
<laughs> Si apo mo nahulog.
Apo naman, nanay lang.
Ay, nanay pala. Sorry.
I'm balancing to my balance board.
<laughs> You're balancing to what?
I'm balancing to balance her.
Kaya kita tanong ko parang lalaki.
<laughs>
Yaan mo na.
Ah, ah.
So kami ay naglalakbay ngayon. Papunta dun! Dun, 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 dun.
Ito po. Nasa may maitim po rin.
Ay, dun, dun, dun. Dun. Kasi,
Kalaho na.
Dahan-dahan lang po kayo.
ote, susunga ka na.
Oo, ang layo.
O, maiwan ka na lang. <laughs> Babalikan ka na lang namin.
Balikan ka lang.
Ha?
Balikan ka namin kayo dyan.
<laughs> Tayin mo na lang kami dyan.
<coughs> Mga sab-sab.
Dapat ako nagtsinelas pala. Ikaw mag, ano, magbot.
Hindi, hindi nga kasya.
Magbota. Oops. So, ito po. Ayan. O, tandante. Kailangan ka na. So, may kasama po kami senior. Yan. <laughs>
<laughs>
Op, ihi ka muna dyan. Pwede naman sa pilapil. Ayan.
Wala na kayo.
<laughs> Wala, naiwan na po yung senior. O kasi naiihi na. Saan na tayo? Saan banda?
Ay po.
Ay, yung gitna.
Ano yung po naka, yung maitim po lang yun, no?
Ay, oo. Yun. So, doon po kami pupunta. Teka, tuturo ko pa.
<laughs>
<laughs> Doon.
Bukas ang umaga na po kami. <laughs>
Eh.
So, doon po kami pupunta.
Makakarating na po kami ng gabi. Bukas na po kami ng umaga uwi.
Ay, mag-harvest kami ng sibuyas.
<laughs>
Pero hindi po yun sa amin. <laughs> Kasi, nabalitaan po na.
Dapat kayo na ako, nabi.
<laughs> Malayo pala na.
Yan po,
Ano, babalik ka.
Ay, sige na.
yan po kinaganda ng Marites ka din minsan.
Ah, aray ko.
Ano po.
Ganito po sa amin sa bukid. Kasi pag may nagsabing may nag-harvest na, so kami mag-harvest din. Hindi naman po sa amin yun. <laughs>
Makiki-harvest lang, ha.
Makika-harvest. Pero free po yun, free. O malikot yung taga-video mo. <laughs>
Uh-huh.
At ay, maganda. Hindi na ako tatawa. Harap ka. So, ako po muna yung hahawak ng
Hiramin po muna natin yung kalabaw.
camera. Ay. So, ayan po, may kalabaw. Sa hindi po, sa mga syudad, po, sa mga nasa city, walang ganyan sa city.
Pwede rin pong hiramin yan. <laughs> Sa baba ka na lang kasi. Ayun na yung karabaw, oh.
Dito lang. Ayan na, na, yung kalabaw, ayan na. Hindi, nakatali! Nakatali yan! Nakatali. Aabot ba dito? Hindi yan. O, yun. So, nagwawala siya.
Puta nila Kuya Tali.
Hindi. Eh, di tatakbo tayo. <laughs>
Kawawa naman ako.
Sabi, o yun. So, nagwawala siya.
Puta nila Kuya Tali.
Hindi. Eh, di tatakbo tayo. <laughs>
Kawawa naman ako.
Sabi,
Oh, ay, love!
hindi. Hindi yan.
Okay.
Ayan po, oh, nagwawala po siya.
Oh.
Ayan.
Takti kaya katamo.
Tayo dito tayo banda. Kasi po, nagagalit siya. Ayun, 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 ayun. Takot din pala siya. O, tara. Ay, ayaw niya binibidyo. Ayaw niya ng binibidyo. O, dito. Huwag ka titingin, te. Dito banda. O, sandali po at talagang medyo may attitude tong kalabaw na to. <laughs> Tinatakot kami.
Ah, ah, naka, buti po nakalis tayo dun, eh.
Ano, tanggal yung tali?
Ay, na.
Ay, rugo. Parang ako po yung <laughs> Ah, hindi. Batuin natin. Ah.
No, dito na
Ayan na, wala na po.
Iba pang ba? Ay, tayo na po.
Oh. <laughs> Nagkakagulo na po. Ba, o ba't nagagalit siya?
Bakit na tayo ulit?
Ngayon lang ako nakakita ng kalabaw na nagagalit. Dito tayo. Nagagalit po siya sa amin. O first time ko nakakita ng kalabaw na nagagalit. Ayan na.
Shoo! Shoo! Go away!
Nagagalit po siya.
Shoo, ano, shoo, go away.
Basta huwag na lang titignan.
Ay, tinitingin ko niya.
Hindi, o yan. Bye-bye.
<laughs> Sige, bisita.
<laughs> Parang ayaw niya po na binibidyo siya. Nagalit siya. Nagalit siya eh.
Uy, teka.
O, baba ka na!
<laughs> Pababa ka na!
Siya, o. O, baba ka na.
Ayan, natakot siya. Ay, ah, doon lang siya.
Wala na, o. Halika na.
Umiikot lang. Naka, pero nakatali, oh.
O, baba ka na. Ako na makagis sa'yo.
Oo, pero hanggang, ay,
Yay!
Ay, doon tayo dadaan sa susunod.
mm-mm. Aray ko.
Nasusunod din tayo, oh.
Sa, malayo na. Baba ka na!
Bodo the Carabao.
Na-board ka pa nun?
Baba ka na! Mahirapan si mami mo.
Aw, aw, di Carabao.
Away ko.
O, sige na, baba ka na. Malayo na siya.
Oh!
Diyan ka sa unang ano, yan, yan.
Batote.
Sabi ko sa'yo, magbota ka eh.
Ay?
Sabi po ng kalabaw siguro. Bilisan nyo, gabi na. <laughs>
<laughs>
Kaya lumalapit?
Oh, ayan oh, nagwawala talaga siya banda doon.
Ah, patakbo-takbo pa talaga siya ron.
Ah, talaga patakbo-takbo siya. Ay, ang daming ano.
Nagkakagi niya.
Ah, nagpap... Ah, nagpap...
Ba't? <clears throat> Yung ibang kalabaw, tahimik lang.
Tawag lang siya.
Baka nag-jogging-jogging siya.
Oo.
Ah.
Doging, doging.
Saan? Ay, okay.
Ay, te, malalim to, te. Yeah. Oh.
Cannot kaya that.
Okay na. Saluhin kita. Haba ka.
Tuloy na.
Sana nagpasalo ko pala kay kuya. <laughs> Saluhin mo ko.
Eh, asang balong? Hey. Hey! Give me a hand now.
Ayaw talang maayos na daan eh.
Walang madaayos di. Teka lang.
O, siyempre, batay niya mo eh.
Watin.
Teka. Ba't wala silang daan? So, wala kaming madaanan na maayos.
Dapat
Doon sa... Ay, ayun, te! Doon banda. Doon ka banda. <clears throat> Ay. So, makakarating na po kami ay dilim na.
Mm-hmm.
Yan. Ayan, te. Yan.
Kaya pasok mo lang kita.
Ay, dito kabila. Aray! My goodness.
Mauna ka na doon na. Eh, makikita na yung bilbil ko lahat eh.
Taga-video ako. Up, up, up. Ayan na po. Nadulas na. Up, up.
Hindi ko pa. Umapal niya.
Ang daming ano.
May dadaan na naman po tayong kalabaw.
Hello, ah. Eh, mo yung video doon na yan.
And, <laughs>
<laughs>
ayaw niya yata ng ano, binibideo. Ah, wawala ako nun.
Ako na po mag-video. Malapit na rin po.
Kaya pasok na yung bilbil ko.
Hmm.
Sabi na yan. Dito na mumulot sila pa.
Ay, puta mo.
May flashlight. Ah, ang dala pong flashlight ni Weiwei. Naiwan din niya.
Ah, naiwan.
Iwan niya.
Ah!
Ala.
Yun lang. So guys, pag inabot kami ng gabi, bahala na.
Cellphone. Ito lang po cellphone. Bukas na po talaga kami. <laughs>
<laughs> Eh, bahala na kung sino madadapa.
Ano na ako? Pati panyo ka. Ang panyo mo.
Uy, uy. Mataas yata yung
Dito po banda na yun.
Hindi naman.
It's okay dito.
Ay, hindi ko marami yun.
Ayan na, malapit na po. Konti na lang.
Parang doon yata tayo mas okay doon.
Dito po.
Okay.
<laughs> Dito, dito po, tapos bigla-bigla lulubog ako.
Po. Malapit na po. Malapit na po dumilim.
<laughs>
So pag...
Pauli tayo na kanya, eh.
Ay, napakalayo naman pala. Ayaw nila na ano. Okay. Ayaw nila na na-expose.
Ayan na po. Malapit na po kami.
Eh, lalawi niya naman.
Ayan.
Ayan na. Malapit na po.
So,
Malapit nang may madapa.
titingin ka, no?
<laughs>
Malapit na kami. Ayun, may namumulot na.
Ayan na po. Ayan na. Ayan na po. Ayan na kami. Ayan na guys. Wait lang.
Harvest sila, oh. Kasi matigas na.
Kung matigas na yung... Matigas na yung lupa.
Matigas na yung lupa, oh.
Madi, ano, dalitan tayo mamulot mo.
Ayan, oh. Oh, sige.
Hmm.
Ang galing nyo lang po maghanap.
Matigas na ng lupa.
Ako pa ito na yata ang pastori ni Mami.
Matagal na. Baka dun yung bago. Matagal na dito, oh. Baka dun bago.
Dad, what mo ko?
Eh?
Hindi, lakad ka
Lakad
Tara ka na,
na.
ka na. Flat na yan.
wala nang ano.
Flat na yung daan.
Planet Earth?
Planet Earth. <laughs>
Sige.
Wait, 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 wait! It's gonna scare me.
Malak sa kabutala ko kunan.
Wait, come
Masukal pa niya natin.
Ay, wait, yung lumilipad na insect.
Ito. Ito ba yan? Ito po. Oh. Ito ba yan? Walang pangkulkul.
Pangtusok.
Wala nga.
Kaya nga hinahanap ko yung itak kanina, hindi ko makita eh.
Meron si tatay. Dapat may pang-ukay tayo eh.
Ang pang-ukay.
Hmm.
Ang laki. <laughs> Oh.
Wow.
Jawawa? Ay, jajawawa.
Ito po.
Na. Ay.
Ah, sa damo, ano po pala bubunutin? Kasama yung damo.
Hmm, ito, hmm.
Bukat. Bu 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 bu.
Bunutin mo pala yung damo para sasama na siya nun.
Natay.
Oh.
Bukat.
Ay,
Eh, buhat daw ano.
Kasi will.
Ayun doon na sila Lola, oh. Pastor. Dito ka ako sa dumadaan si tatay, doon ka dadaan.
Oh, yeah.
And go.
Thanks for clearing the road.
<laughs> Thanks for clearing the road. Naghahanap si tatay ng onion. Pwede ba po ba ito?
Oo, oh,
Bea!
wala kaya rin.
Hindi. Bubuin. Gusto ko kumargaw.
Eh, karga daw ano.
Oh, laki.
Paano po?
Ito, oh. Ayan, paki, tingnan. Yung damo, meron dyan.
Ah.
Ah.
Kunin mo, eh.
Di ba yan damo?
Ah.
Gaganyanin mo yan. Na. Papakita ko ah.
Pabigay mo kay Papa.
Yun.
Ay, nakajackpot si auntie mo.
Papakita ko sa'yo. Dito, dito.
Ayun.
Para makita mo.
Ay, ito nga, oh.
Ayan.
Nasaan po?
Ayan siya.
Ah.
Oh, di ba? Nakatago sila.
Ayan, oh, mga ganyan, oh.
Nasaan po?
Tignan mo.
<laughs>
Ayan. Mga ganyan, oh.
Ah.
Kaya kailangan may panghukay ka. Hmm.
Ayun.
Agata!
Ano yan? Ay, ang daming siling green.
Ah.
Sabay!
Ah.
Mama!
Ayun pa pala, oh. Ayun pa, tignan mo yan.
Kailangan halukayin mo ito siya makikita.
Nakayuko-yuko.
Kaya lang, dapat dito maaga tayo bukas.
Nangangati na ako.
Ay, wait, wait, wait. Pakita mo kay Mami. Ay, dito, dito, dito. May itlog na pugo.
Nasaan po?
So guys, guys, ayan na. Sandali, pakita mo pa, Bibi Jo. Ayun, may itlog ng pugo.
Yan o, oh.
Pwede ba sagin?
Ka
Dala-dala.
Oh! Kakainin natin yan.
Kakainin yan.
Ay, oo nga.
Habak.
Kakainin mo.
Akin na.
Hindi baka sa...
Ito nga yan.
Well, hindi, hawakin ko.
Hawakan mo, baka mabasag.
Ay, mababasag yan.
Alam mo yung nakuha namin, oh.
Hindi ka makakapulot ng
Oo nga po, ha.
Hindi kayo tumawag eh.
ano.
Oh, wait!
Hindi, panay ang kaway ko eh.
Ako maghanap ng itlog.
Ang iklog.
Ang layo kasi.
Pugo.
Ay?
Oo, ali na kami pupunta.
Kinakain ko pa, Emma eh. Mababa rin.
Mm-hmm.
Sugat na ako. Sugat pa ako.
Ba't ang tigas naman ng lupa dito?
Oh, nahanap ko yung takdan. Wala. Hindi ko makita.
Put it there, on the plastic.
Iniwan mo pala yung flashlight natin,
Mami.
Kita?
nak.
Andun ko sa ano, sa likod.
Mama!
Nahanap ko kanina.
Naka-jackpot tayo.
Mm.
Sinabi niyo.
Sana pala nabanggit mo sa akin.
Ang alin? Sabi ko. Ba't na?
Ah, tak mo na to.
Bakit?
Oo.
Tanggal mo na.
Bakit?
Ah. Jay. Kawin lolo.
Oh, isa pa.
Ah.
Ito, Lebo.
Nan?
Wala akong makita na.
Mama, ha?
Tingnan mo yung nasa sako.
Oo nga. Nihintay daw kayo ni Tatay sumenyas. Sabi gano'n ka lang.
Ay, kaway nga kami ng kaway.
Kanina sinilas ko eh.
<laughs> Hindi naman kayo nakikita kahit binibidyo ko na, hindi mo nakikita kung kumakaway.
Mga kaway nga kami.
Hindi na nakikita nga eh.
Ah!
Ang layo.
Di, di na natin makikita yung atin arayat.
Ang ating arayat.
Ah, kapag
Arayat na ba to?
ah.
Mapatanggal to?
Wag mo, nagiget ka eh. Ako, hawak lang ako.
May namulot na raw dito eh.
Malalim na, pero malalaki.
Tay!
Oo.
Sana hanggang saan hindi ano, dito.
May nakikita ka? Where? What? Ma! Ma!
Hmm.
Bilis! Ma, punta ka sa akin! Bilis! Makadami si tatay!
Malalim pero malalaki.
Hmm.
Ay, wait lang. Dami na tayong jackpot.
Ang ganda yung jackpot.
Nakadami ng jackpot.
<laughs>
Kapali na, abi ko.
Dumidilim na.
May mag-harvest muna po kami.
Madilim pa pag na ako bukas lang. Ha?
Thank you for watching!
Madilim pa lang bukas ang pag Ha?
Thank you by watching! Bye!
Para malain.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave.